Hello, hello guys, good evening. Eto, pauwi na pala ako dahil inintay ko yung ano, resulta. <laughs> Resulta, hindi yung announce ng Saudi kung pwede naman mag-fasting bukas. So nga, yun sabi ng aking amo is pwede na daw. Nakita na yung buwan dito sa Qatar and Saudi, basta Middle East, ganyan. Saan pa dyan, basta nakita na yung buwan. Pero sa Pilipinas is 12 pa sila mag-start mag-fasting. So yun nga guys, no, pauwi na ako kasi nagmamadali ako. Gusto kong maggawa ng ano guys, gusto kong magawa ng salad ngayon guys. Kasi nga, para pagdating ko sa bahay, kasi late na ako uuwi ngayon. Ngayong Ramadan is late na ako uuwi, 7 na yata kasi dito ako mag-iftar sa amo ko. So yan, ang ginawa ko is gagawa na lang ako, nabibili na lang ako ng salad ko para pagdating ko sa bahay every afternoon is meron akong kakainin kasi hindi na ako magluluto niyan kasi sobrang busy na dito sa ano, bahay ng amo ko. So tingnan niyo naman guys, napaka-traffic ngayon dahil maraming lumalabas kasi yung iba kumakain sa labas, yung iba is namamalengke, ganyan, <laughs> namamalengke, hindi nagsusupermarket, ganyan. Gusto nila magbili ng mga pagkain kasi nga gigising yan sila ng alas 3, ganyan, magluluto, ganyan yung ano, yung mga malalaking pamilya, alas 2 pa lang gigising na yan, or yung iba hindi na yan matutulog. So yan, ganyan ang ginagawa tuwing Ramadan, 'di ba? So sa lahat ng mga kapwa ko OFW dyan sa nagatrabaho inside the house is good luck po sa atin. Good luck po. Good luck po. Ganun. So yan, nagpunta ako sa New Falcon para magbili ako ng mga ano, mga sahog nung aking lulutuin. So simple lang naman yung aking lulutuin today kasi gusto ko lang ilagay sa ref para pagdating ko sa bahay every afternoon is makakain ko. Kasi ayoko na nga magluto kasi nga pagod na pagod na ako niyan pagdating sa bahay kasi nga ano, 'di ba maraming lulutuin tuwing Ramadan. So yun. So yan, nakabili na ako guys. Naglalakad pala ako dito sa ano, sa street. Char street. Hindi dito sa ano, <laughs> hindi dito sa Mansura. Tingnan niyo naman yung buhok ko tumatayo, nakakainis. Kasi nga stress na stress na dyan. Kasi kakalinis lang namin ng aking amo. Naglinis kami continue. Naglinis talaga kami. So yan, nag-shortcut pala ako dito sa may parkingan. Hindi ko alam saan banda to, anong building to. Basta nag-shortcut lang ako dyan kasi nga madilim kasi doon sa may ano talaga, highway talaga is napakadilim niya. So nag-shortcut na lang ako dito kasi pwede naman dumaan dito. So yan, nandito na ako sa room ko. So yun nga, sad to say, tinawagan ako ni ano, tanda na magdi-dinner daw kami. So yun, hindi ako makagawa ng ano, salad ngayon kasi magdi-dinner daw kami. Last dinner, last dinner. So magdi-dinner lang kami, parang sa ano is parang celebrating ngayon opening ng ano, opening ng Ramadan, ganun. So, mag-dinner lang kami ng simple lang, ganun. So, kasi bukas is starting to fasting na. So, yan, nagmamadali ako at iiwan ko yung nilabhan ko. Sa ano po, kuya, pakikuha yung nilabhan ko, char. Pakilagay lang din sa may planggana kasi hindi pa tapos. Napaka ano, surprise kasi itong tanda na to. Surprise niya mag ano, na halika na, mag ano tayo, kumain tayo sa labas, ganon. So, yan. Punta na kami sa ano, guys, kain kasi tomorrow is wala na ito. Hindi na tayo makakain, tuwing hapon lang, ganon. So, maraming maraming salamat sa lahat na nag-follow sa akin. Hindi pa naka-follow, paki-follow po, guys. Don't forget to share and thank you very much sa lahat-lahat. Oh, di ba? Sana all. Puting-puti yung shoes. And thank you. Bye!